So guys, good morning, good morning mga ka-V I P! Yan, so yan. At dating gawi, andito tayo ngayon sa dagat, siyempre. Oh my God! So, pauwi na ako guys. Nangawil ako. Kaso, luha! Isang musto ang huli ko. Ah, isang kilo lang. Grabe. Woo! Sobrang lakas ng agos. Daig mo pang nagpapahila, guys. So, nag-start ako mga well, alas dos ng madaling araw. Umalis ako sa sa amin, mga alas dose. So, napusit muna ako. Siyempre, para may pamain. So, madalang din ang pusit. Magilid lang ako eh, magilid lang ng pusit. Tapos, dumiretso na ako sa pangawilan. So, di ko inabutan doon si Kuya Goryo. So, sumao na ako. Pero, wala. Sobrang lakas ng agos. Buti na lang, nakaisa pa. Kahit pa paano. Tapos, malaki rin ang alon, malakas ang hangin. Luha! Luha si V I P ngayon. So, okay lang naman natin, hindi naman tayo na zero. Kaya ngayon, ito, tamang takbo lang, minor-minor lang. Yan. Yan.
A few moments later.
Yan. So, nandito tayo sa baybayin. So, yan. Kuwari. Yan, sa kuwari tayo, nakitaan tayo dito. Yan, oh. Yan. May kalsada dyan guys, papunta doon sa may hanggang Agbalala Falls. So soon, ating iba-vlog dyan. Diyan tayo dadaan sa taas na yun, no? Yan, hanggang doon yan, doon, doon, doon. Lampas pa doon sa pantay na yun. Yan. Kita nyo naman, no? Maulap, maulap ang ating kapaligiran. So parang nagbabadyang umulan sa gawing ito. So sana umulan nga at ang mga bako naman. Uh, kaginhawa naman sa tanghali at talagang sobrang init talaga, sobrang init. So ayan guys, oh, yung mga kala, kala mo pa eh, kuweba. Ayan, oh. Yan. Ito yung tinatawag na lugar na Ilong. Yan, Ilong. Kaya tinawag siyang Ilong. Yan, ha, hugis Ilong pag nasa malayo. Yan. Ano? Yan. So ito yung lugar na ito ay paitlugan ng mga isda. Kaya bawal dito mga whale sa lugar na to. Kaya simula doon sa may dulong bundok na yan. Yan, dyan. <laughs> Tapos hanggang doon sa may Agbalala. Bawal mang whale dyan at saka doon sa laot na yan. So, bawal daw magambala dito yung isda. Paitlogan ng isda. Tama din naman. So, Pero dapat bawal dumaan ang motor dito pagka ganun eh. Kaso malakas dito sa lugar to, kaya yung mga galing kanluran, yung mga galing dyan, siyempre may mga kapatid tayo mga katutubo, Bisaya, Tagalog, na dyan naninira sa kanluran ng tanging paraan lang na transportasyon nila ay ganito lang, bangka, ayan. Mga straton, siyempre, iiwas tayo sa malaking alon, lalo na pag may mga karga, kaya dito dumadaan sa gilid. No choice na wala silang dadaanan, kundi dito sa loob ng quarry na to, sa paitlugan ng mga isda. Pero pag doon sa bandarong kasi sa laot, pinadaan, eh, delikado naman. So kaya pagdating dito sa lugar na ito, gilid lang, magilid. Ah, basta ang patakaran lang dito ay bawal mangawil. Yun. Pero pwedeng dumaan. Yan, kita nyo naman ang panahon, ha? Yan. Pero nagtakip, tinakpan ko na nga iba kong gamit para hindi mabasa. Dahil ang takbo natin ngayon ay takbong pogi lang. <laughs> Oh, kita nyo naman, napakaganda ng ano ito, lugar na to. Yan. Malalaki yung bato. Oh. Tapos sa bandang likod niyan guys, madami ng malaking bahay. Siyempre, mga may kaya sa buhay. Yan, dyan bumili ng mga lupa para patayuan ng kanilang napakagandang bahay na na maganda yung tanawin sa paligid. Yan, o, yan o, mula dyan. Uy, hehehehe, nambabasa. Yan. Ayan, o, may bahay sa taas, o. Dito, may malalaking bahay dyan. So, ayan guys, oh, yung mga agaw pansin, pag nandito ka sa baybayin, uh, sa lawak ng dagat, yan, yung mga bahay na yan, mga naglalakihan. At ang gaganda. Diba? Oh, susum natin ng konti. Oh, ito yung, yung isa naman yung malaki. Wala palasyo yung isa na yan, oh. Yan, walang kulay na yan. Yan.
Yan ho ang lugar na Kabignayan. Apyas pala, Apyas. Yan, dahil may, kaya tinawag siyang Apyas, may isang maliit na falls diyan, guys. Yan. Yan, yan, yan. Pakyat dyan, may maliit na falls dyan. Na kung tawagin ay Apyas. Kaya yan, tinawag siyang Apyas. Pero kung siya ng Kabignayan din. Ah, kinakasakupan niya ng barangay ay Barangay Wawa. Ayun. At ang municipality niya ay Abra de Ilog, Occidental Mindoro. So, ayaw. Dadali mo rin, V I P. So, ayan, maliwanag na. Pare ko na yung makakatipid ako nito sa gasolina ngayon. Ay, simula doon ay nakaminor lang eh. Ay, sigurado. So, ayan, tignan niyo naman. Woo. Yung mga hindi pa nakauwi dyan ng probinsya, ayan. Panoorin nyo. Yung baybayin ng Kabignayan at Apyas. O, ayan, may tricycle pa, oh. Oo. Ay, yung mga friend natin dyan sa F B, sa uh, YouTube. Yan, baka naman. Pakalatin natin ang ating vlog na account ko ay V I P Vlog. No? Baka matulungan nyo. Ayun. Oh, ganda na mga tanawin dyan, guys. Oh, kita mo naman, oh. Oh. Ay siyang tunay. Ay siya, ay hanggang dito na lang. At baka naman, pakisuportahan, V I P Vlog. And my YouTube channel, V I P Vlog. And my F B page, V I P Vlog. So, pakisupport, guys. Yo, paki-follow and subscribe. And paki-hit na rin notification bell para ma-update kayo sa mga videos na ina-upload ko. Yo. So, huwag kalilimutan. Nagpapasalamat si V I P. Thank you for watching. Babus!